Good morning, good morning. Ayan guys, unsa naman eh. Nagduktujok naman. Ayan guys. Oh, nakita niyo na ba yun guys? Ayan, 'di ba? Nanilaw na guys, nanilaw na ang mga mata. Ito na yung inaantay natin, inaabangan sa lahat. Ayan na, kahit makulimlim, sige, video, kahit maambon-ambon. Yan na guys, oh. Kunting tumbling, kunting kimbot, ano pa dang, ano dyan? Napaka exciting na nito guys. Mga ilang araw na lang ito ay kita niyo yun. Kita niyo yan guys. Di ba? Kita niyo yan, kita niyo yan. Oh, di ba? Napaka exciting na talaga guys na makatikim nitong bagong ani guys. Yan. Yan guys, oh. Oh. Oh guys, oh. Ayan guys, 'di ba? Malapitan yan, 'di ba? Yan, ang init na naman. <laughs> Lumabas na naman yung araw guys. Kaya makulimlim kasi kanina guys. Ngayon, sabi ko, paano ba against the light? Yan. Gusto kong mag-video kasi bago aanihin, kasi aanihin na guys. Aanihin na siya. Wala mang laman. Wala man laman guys. Parang walang bigas guys. <laughs> Makakain kayo ng bigas. Makakain kayo ng bagong ani nito guys. Yan, oh, di ba? Oh. Sobrang init <laughs> guys. Yan guys. Tigo, tigo. Tago tayo dito sa malilim pala, lalim tuloy. Ano ba yun? Kasi Oh, nawala naman yung ano. Niloloko ako nito eh. Umaambon tapos umiinit, di ko maintindihan eh. Ano ba talaga? Yung iba parang maano na to ang iba oh. Na parang napanot. Yung doon sa may pangalaw, ay pang ilan ba yan? Hindi ko alam ko ba. Hindi pa yan masali guys kasi or makahabol siguro yan kasi buo na siya guys hanggang doon sa ano, sabay-sabay na to siyang pagsabay-sabay na. Yan. Yung dito, medyo malapit na rin yan. Diba guys? Oh. Mga kuan na, siguro Martes or basta guys, bibidyohan ko to kapag nag-aani guys kasi first time ko makakita ng ani guys na yung gamit yung ano ba tawag nun? May tawag nun yung ano eh, hindi katulad dati yung yung ano ba, minamano-mano pa yung pag ano, dati kasi bago ako umalis dito guys, ganun pang ginagawa namin eh. Yung parang tinatabas, ano tawag nun oy? Pag inaani mano-mano, ang tawag nun? Mano-mano pa siya. Ngayon guys, may tawag nun, harvester yun, harvester. Yun. Ngayon, nagkontak na yung kapatid ko ng ano baka. Kung hindi Monday, depende sa ano, depende sa naka-schedule guys. Basta bigyan ko kayo update guys pag halimbawa na ano. Bigyan ko kayo update pag halimbawa na try kong mag-live. Kasi gusto ko makita yung personal yung ano guys, yung pag-harvest kasi nakikita ko lang sa video yun guys sa ibang harvester, ay ibang harvest, sa ibang nag-aani guys. Hindi naman dito sa ano. Makikita ko siya. Kaya gusto ko rin na makita ng personal. Ignorante. May paka-ignorante ang ano, ang inyong lolo. Lolo daw. Ano ba naman itong ikot-ikot naman itong cellphone ko? Hindi ka naman mag-steady dyan para ano. Oh, medyo ano pa to dito. Hindi pa masyadong okay. Dito lang talaga. Itong 1, 2, tatlong ano, tatlong, ano ba tawag niyan? Tatlong, basta tatlo. Tatlong kwadro? Ano ba? Comment down. Comment down below. Ano ba tawag dyan? Tatlong ganun guys. Oh. Yung ganyan. Nakakahon-kahon kasi siya guys eh. Hindi naman sa buo eh. Hindi naman sa buong ano. Yung bang hindi siya, bahala lang kayo dyan. Anong nangyari dito? Hindi na inabot ng baka. Basta may tawag dyan. Hindi pa siya okay. Yung dito.
Nilantakan na ng manok. Yan. Dito rin. Ito mas masarap, mas maganda dito. Ano yung bunga niya rito. Malaman ang bunga, malaman. Diba? Malaman siya. Ganito na nga lang guys kasi ikot-ikot yung cellphone ko, di ko alam kung bakit ito nangyari. Malikot pa sa aparato. Yan. Ganyan na nga lang. Nahirapan ako sa kalisod guys eh. Kapag gumagala ako, may umano din siya. Yan, iikot ko sa lahat ng ano. Next time, wala na ako may update sa inyo guys pag naani na to. Kaya, ano naman, dito oh, di ba? Di ba? Oh. Iba tong klase ng ano nito, pula yata to. Bilog yung ano niya eh, grano ng palay. Yun, mahaba eh. Ito bilog. Iba yung klase niya, oh, bilog. Siguro pula to. Ano ba tawag nun? Organic rice. Ano ba yun? Ganun ba yun? Yung mahal yun sa ano eh. Nung nagtata ako sa ano pa ako. Yung bigas na yun ay brown rice yun. Brown rice. Mahal siya. Kaya dito, magsipag ka lang, magtanim. Meron ka ng brown rice. May organic rice ka na. Ayun ako, bilog yung ano niya. Bilog yung ito. Bilog. Di pa masyadong ano, hinog. Yung dito sa kabila, ito. Parang parehas ata. Ay, ito mahaba. Mahaba to. Yun oh, mahaba siya. Oh. Mahaba. Yan. Mahaba siya. Uy, uminit na naman. Mahaba. Ito. Pinapakita ko sa inyo. Bilog siya. Bilog ang bilog. Ayan oh guys, oh bilog. Bilog. Bilog ang mata. Nadilaw. Ano yun? May hipa. Joke lang. Yan. Mula noon na green hanggang ngayon na malapit na siyang anihin. Grabe guys, no? Ganun lang talaga. Mag-ano na ako dito, 2 buwan insakto. Bilis, no? Ganun lang pala yun. Sabagay, nakatanim na siya eh. Hindi ko pa kasi Mulat sapul kasi guys, hindi ko yung nakatutok talaga ako sa ano. Dati kasi, yung bang pag nag ano kami ng sakahan. Yan oh, iba naman to. Sakahan. Ano? Yung, uy, napakaganda rito guys. Oh, kita mo naman yan oh. Ano, grabe. Sus, grabe guys. Oh, wow na wow talaga. Grabe, wow na wow na talaga guys. Grabe. Parang saya. Excited na excited na ako guys. Oh, ang ganda nito. Oh, grabe. Ibi, ano, tuloy natin yung kwento. Yung hindi ko alam, dati kasi pag nagpunla, binubunot, tapos tinanim siya paano yung, di ba kasi yung sabog guys, eh, kasi ito kasi mano-mano tong tinutusok. Yan. Nakita nyo ba? Hindi ko ano dito. Yan oh, may puno yan siya. Kaya, yan ang ginagawa namin dati. Pero yung pag-prepare, hindi ko nasubukan. Yung pag-araro, nasubukan ko kasi dati nung time na mga elementary pa ako. Yun pa yung gamit dito. Ngayon kasi hindi na. Gamit dito, simula nung bumili na ng ano, ano ba yan, ang init na. Bumili na ng, anong tawag na, ay? Turtle, turtle tawag dito, turtle. Yan. Hindi na masyadong ano, hindi na masyadong, anong tawag niyan? Hassle sa ano, pag-araro, may kalabaw pa, yan. Ngayon hindi na. Ano na lang, pera na lang ang labanan. Kasi dati, ikot-ikot ka pa sa kalabaw. Ngayon hindi na eh. Isang paratsada na lang na. Ratsada na lang ng ratsada sa makina eh. Kaya ganun ang pagkaiba noon at saka ngayon. Medyo nag-ano na, improve na siya. Yung kalabaw ngayon hindi na masyadong pagod. Hindi ka dati kawawa na. Sila na ngayon humahatak. Sila pang pinapalo, di ba guys? Kayo kaya maging kalabaw. Tapos, yun pa yung magbubuhat sa mga pagkatapos ng ano, pag nag-ani. Sila pa yung kinakargahan. Ngayon hindi na masyado guys kasi meron ng tawag nung kuliglig. Yung motor na hinahatak na parang turtle din ang humahatak, may gulong na ano. Ba yun? Hindi ko maintindihan. Hindi ko mapaliwanag masyado guys eh. Hindi ko masyado kilala. Yan, yun ang medyo late na ako sa mga ano, mga aparatos sa mga ginagamit dito sa ano, sakahan guys, kasi hindi naman talaga Oh guys, laki ako ng ano, laki ako sa bukid, pero hindi ako yung sa mga modern na eh, ano ngayon guys, hindi ko na alam kung ano mga tawag ng mga modern termino ng mga ginagamit nila. Nakikita ko lang sila pero hindi ko kilala yung kung ano yung ano na yun. Ano ba tawag nun? Mga gamit na yun. Basta wala na ako sa isip, nawala na ako sa isip, nawala na sa isip yung mga sasabihin ko. Kaya ganun guys. Kunting kimbot na lang at makatikim na tayo ng ano, pinagpagura ng ano natin, di ba? Kita mo lang naman yan guys, oh. Oh. Dilaw na lahat, dati kulay green yan. Dilaw na siya, pati mata dilaw na. Nagkahipa. <laughs> Biglang nagkahipa. <laughs> Kaya yun. Sana ay subaybayan pa ninyo ang mga susunod ko mga videos. At sana ay maibigan nyo pa ang mga videos na isinishare ko sa inyo. At sana guys, huwag naman nyo kalimutan. Love, love, love. Love and like and share naman ang aking video guys. Maawa naman po kayo. <laughs> Nagmakaawa, no? Dito guys. Don't forget to subscribe my YouTube channel guys. This is Axel Life Journey na nagsasabi, wala. Walang masasabi. Joke lang. Yun guys. Ako po ay magpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pag-support sa aking channel guys. At ako'y magpapaalam. Maraming salamat po. Bye bye. Have a blessed day.